Mga kapatid, alam niyo po ba na nanalangin yung ating Panginoon sa kanyang mga piniling tagasunod at uh, hindi siya nanalangin para sa lahat ng tao, mga kapatid, lalong-lalo na sa mga taong makamun- makamundo. Ito yung sinasabi niya sa Juan seventeen nine. Idinadalangin ko sila. Hindi ako nananalangin para sa mga taong makamundo. At ito yung mga kapatid, uh, ibig sabihin nun, mga buhay pa yung mga taong ito, mga kapatid. Kasi andun pa siya sa mga panahong yon, nagtuturo siya, kasama pa niya yung kanyang mga tagasunod, kanyang apostol. At ito rin ang, yung, ang kanyang sunod na sinabi sa sixteen, Juan seventeen, sixteen. Hindi sila makamundo, tulad ko na hindi makamundo. Ayun. Sa seventeen, ibukod mo sila upang maging iyo sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Yun, mga kapatid. Uh, sabi doon na, sabi dyan sa uh, particular na verse na, na yan, ibukod mo sila, ibig sabihin po niyan, parang ibukod sila sa pamamagitan ng katotohanan. Wala na bang ibang katotohanan? Si Jesus lang naman yung katotohanan. Kasi siya yung salita ng Diyos, mga kapatid. So, ganun. Kaya, kung gusto po natin, mga kapatid, na ipanalangin tayo ng Panginoong Hesus, ibig sabihin po niyan, kailangan nating malaman yung katotohanan. Ano ba yung katotohanan? So, nasa Biblia, mga kapatid. Uh, wala yung, walang ibang katotohanan kundi si, si Jesus lang, mga kapatid, ay ang katuruan. At saka sinabi rin niya, mga kapatid, di ba, na dumating na yung araw na uh, yung mga tao ay magsisimba sa pamamagitan ng sa Espiritu at sa katotohanan. Ibig sabihin, mga kapatid, sasambahin natin yung Ama sa Espiritu dahil siya ay Espiritu at sa katotohanan. Ibig sabihin niyan, mga kapatid, kailangan nating baguhin yung ating spiritual na pamumuhay, spiritual na katauhan. Uh, ayun, maging bago tayo at uh, Naging, nung naging bago na tayo mga kapatid, iniwan na natin yung ating mga uh, makamundong pamumuhay, makamundong uh, pag-uugali, mga kapatid. Habang ano, pagkatapos niyan, eh sundin natin yung katotohanan, yung mga turo ni Jesus, mga kapatid. Ganun yun. So, wala ka namang ibang maisip, mga kapatid. Wala namang ibang katotohanan, mga kapatid, kundi si Jesus lang. Siya lang yung talagang ano, talagang pinaka-guide natin, mga kapatid. Kaya kung gusto natin na ipanalangin tayo ng Panginoong Jesus, kaya mag-undergo tayo sa kanyang mga paraan. At uh, salamat po mga kapatid at kayo ay nakikinig. Uh, I hope na may natutunan kayo. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.